Guys, kain tayo. Kain tayo, guys. Ay, magno-noodles muna tayo guys. Ito muna hapunan ko. Lagyan ko ng pichay. Tsaka itlog. Ayan, may itlog po. Noodles lang guys, masarap na. Ito yung mga paborito ng mga OFW guys. Noodles na may kasamang itlog. <laughs> Diba? OFW lang makarelate nito. Paborito ng mga OFW, kubos, Indomie, at saka itlog. Yan ang mga paborito namin. Madalas kainin. Kasi bihira ako kumakain ng kanin na yelo eh. Kaya minsan nagsasayang talaga ako ng kanin. Nagkanin kasi ako nung nakaraang araw. Hindi ako pwede magkanin lagi guys kasi ano ako, high blood. High blood ako guys, kaya hindi ako lagi magkanin. Hindi ako pwede sa kanin palagi. Nagkakanin naman ako pero bihira. Bukas na ako magkanin.
At init ito. Init ba? Init. Ang init dito guys, grabe ang temperatura dito, sobrang init. Kahit may aircon pa siya guys, mainit. Natabla naman ng lamig, kaso lang grabe, nagpawisan ako. Nagpawis guys.